Akala siguro kasi nito, hindi yan mapapansin ng taong bayan. Hindi po, pag usapang Korte Suprema, eh, isantabi po natin dyan ang politika. Dahil hindi mga politiko, katulad ng sinabi ni Coach Oli kanina, hindi mga politiko ang mga nandyan sa Korte Suprema, ang mga huwes. No? Hindi sila mga politiko, hindi tulad na atin na nagtatanggol tayo. Halimbawa, kung maka Duterte, ikaw uh, sa kabila, maka Marcos or maka Dilawan, maka Pinklawan, po pwede tayo magbatuhan ng salita. Pero pag Korte Suprema na kasi, ang pinag-uusapan, medyo kabastusan yon dahil ang uh, Korte Suprema ay tagapagtanggol siya ng batas, tagapagproseso ng hustisya ng Pilipinas. So now, kung sasabihin mo sa ating mga kababayan na huwag kayong maniwala sa Korte Suprema, tagilid tayo dyan. Tagilid tayo dyan kasi kung babastos-bastusin na lang ang Korte Suprema, sino ang magbabalanse ng hustisya sa Pilipinas? At ito lang sa akin ha, hindi korte dapat ang yumuyuko sa politiko. Dapat yung politiko ang yumuyuko sa Korte Suprema. Kataas-taas ang hukuma eh. Kumbaga, ito ang may pinakamataas na kaalaman pagdating sa batas at sila nga eh, sila ang tumitingin sa mga batas na ipinapasa ng mga mambabatas, sila ata ang nag-aproba dyan. So, bakit parang binabas, binababoy-baboy natin? At para bagang dapat talaga silang uh, uh, kasuhan, mga partners, kasi uh, tinanggal nila yung dangal ng Korte Suprema eh. Kumbaga, itong si Cendaña, cuddler daw. Si, ang Korte Suprema ay cuddler daw ni V P Sara Duterte. Ito namang si Heydarian, ang sabi, thirteen daw na justices diyan sa Korte Suprema, eh, mga Duterte. Eh, si, si Gado naman, tuta daw ang Korte Suprema ng mga Duterte.
Tuta.
So, yung naratibo nila, iisa. Pero ang pag-iisip nila, iisa din. Ha? Iisa din na makakomunista. Yung kumukontra sa gobyerno. Dapat ang Marcos administration matuwa sa atin kasi pinagtatanggol natin ang isang sangay ng gobyerno na wala namang ginagawang mali, kundi ipinapatupad lang yung hustisya na nararapat.